Samantala, bilang bahagi po ng mga hakbangin para mapanatili ang kaayusan at kalinisan sa bayan, inilunsad po ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang Task Force Disiplina, isang bagong inisyatibo na layuning tiyakin ang mas mahigpit na implementasyon ng mga ordinansa sa buong bayan. Ang task force na binubuo ng kinatawan mula sa Municipal Police Station, Public Safety Office, Municipal Planning and Development Coordinator, MENRO at Health Office ay inatasang magsagawa ng regular na inspeksyon sa mga pampublikong lugar at bawat barangay. Ang layunin ng nasabing inspeksyon ay tiyakin ang pagsunod ng mga mamamayan sa mga lokal na alituntunin, lalo na ang mga ordinansa tungkol sa illegal parking, tamang pagtatapon ng basura at iba pang mga regulasyon. Sa ilalim ng bagong layunin o ng programa ay binigyan po ng mga otoridad po ang task force na mag-i-issue po ng citation ticket laban sa mga lumalabag sa mga ordinansa. Ang mga multa at parusa ay ipapataw sa mga hindi sumusunod upang mapanagot ang bawat isa at mapanatiling disiplina sa buong bayan. Ayon sa mga opisyal, layunin ng lokal na pamahalaan na magtaguyod ng isang komunidad na may mataas na antas ng disiplina, hindi lamang sa mga pisikal na aspeto tulad ng kalinisan at kaayusan, kundi pati na rin sa kultura at paggalang sa mga alituntunin at responsibilidad sa kapwa. Inaasahan naman ng lokal na pamahalaan ng Bayambang na magiging mas epektibo ang pag-implementa ng mga ordinansa sa tulong ng Task Force Disiplina at magiging modelo ito para sa iba pang mga bayan sa buong rehiyon.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.